Habang nasa biyahe si Shen Yuan, kausap pa rin niya si Li Yuhang sa telepono. Sabi ni Li Yuhang, "Shen Yuan, nagpalit sila ng lugar. Nasa Suyan Cave na ako, kaya bilisan mo." Naiinis na sagot ni Shen Yuan. "Malapit na ako, tapos ngayon mo lang sasabihin nagpalit ng venue." Kalmado namang tugon ni Li Yuhang. "Kakasimula ko lang ng shift, pero hinayla ako rito ng mga kaibigan. Sa totoo lang, hindi ko naman to trip." Napabuntong hininga si Shen Yuan at sinabi, "Tama na ang palusot, dalian mo at pumunta ka na rito. Naghihintay ako sa ibaba ng Suyan Cave. Lagpas ka ng tatlumpung minuto, lagot ka sa akin." Pagkatapos ng tawag, bumaba si Shen Yuan sa kotse at pinagmasdan ang paligid. Sa isip niya, malapit lang ang Suyan Cave sa bahay ni Professor, hindi naman siguro kami magkakasalubong, di ba? Maya-maya, dumating si Li Yuhang na nakangiting nagsabi, "Nakakainip maghintay sa labas, gusto mo bang umakyat para magpa-service? Magaling si Technician siyamnapu't walo." Pero nag-cruise lang ng braso si Shen Yuan at sagot niya, "Pass, may sarili akong paboritong technician. Hindi maihahambing ang lugar na to." Napansin bigla ni Li Yuhang ang kotse ni Shen Yuan at dali-daling nilapitan. "Sandali, Shen Yuan, sa'yo ba tong kotse? Anong istorya nito?" Tumingin si Shen Yuan at sagot, "Anong istorya? Bagong bili lang." Namangha si Li Yuhang at ipinatong pa ang siko sa balikat ni Shen Yuan. "Grabe, yaman mo, Big G agad, dream car ko yan." Pero seryosong tanong ni Shen Yuan, "Sige na, anong pakay mo at pinapunta mo ako rito?" Nakangiting thumbs up si Li Yuhang. "Co-owner ka ng bar, tapos wala ka man lang ginagawa. Malapit nang matapos ang dekorasyon. Tara na, mag-usap na lang tayo habang nagpapaservice. Si Technician siyamnapu't walo, siguradong mapapalakas ang loob mo." Sa likuran ni Li Yuhang, dumating sina Professor Li at Li Meng. Napansin ni Li Meng si Shen Yuan at itinuro kay Li Xiao. Kinumpirma ni Li Xiao na siya nga iyon. Patuloy pa ring daldal ni Li Yuhang. "Tingnan mo yung mukha mo, halatang interesado ka kay Technician siyamnapu't walo." Pero napatigil si Shen Yuan nang makita sina Li Xiao at Li Meng na nakatingin sa kanya. Sa isip niya, patay, si Professor. Ang malas naman. Naiinis na tumingin si Li Meng sa kanya, habang nadismaya naman si Li Xiao. Dahil alam ni Shen Yuan na pangit ang sitwasyon, agad siyang lumapit at bumati.
Professor Li, ang ganda ng pagkakasalubong natin dito. Napalingon si Li Yuhang kung sino ang binati ni Shen Yuan at namangha sa ganda ni Li Xiao, pero agad din siyang nagtanong. Sino sila? Sa sobrang inis, hinayla agad ni Li Meng ang kapatid para umalis. Agad namang habol ni Shen Yuan. Sandali lang muna. Pero hindi siya pinansin at tuloy-tuloy lang ang paglalakad ng magkapatid. Habang sumusunod, sinabi ni Shen Yuan, "Pauwi na ba kayo para magluto? Pwede ba akong sumama? Tutulong ako." Galit na humarap si Li Meng. Tutulong? Ikaw, Shen Yuan, wala ka na bang hiya? Pupunta ka sa ganitong lugar. Iniisip mo ba ang kapatid ko? Nagpaliwanag si Shen Yuan. Mali ang iniisip mo. Naghihintay lang ako ng kaibigan. Pero hindi siya pinaniwalaan ni Li Meng. Gusto mong paniwalaan ka namin. Nagsisimula nang magustuhan ka ng kapatid ko, bumili pa siya ng thank you gift para sa'yo dahil sa bag, tapos ngayon nandito ka. Ayoko na, lumayas ka, manyok. Hanapin mo si technician siyamnapu't walo mo. Nadismayang tumingin si Li Xiao kay Shen Yuan, at bumaba ang pabor niya rito mula animnapu't siyam pababa sa animnapu't lima. Sa isip ni Shen Yuan, anong gulo to? Malapit na kami magkalapit, tapos heto, isang malaking misunderstanding. Nakita ni Li Yuhang ang nangyari at kinakabahan siya. Shen Yuan, girlfriend mo ba yon? Gusto mo bang ipaliwanag ko? Malungkot na sagot ni Shen Yuan. Hindi na, galit siya, at kahit magpaliwanag ka, hindi rin nila paniniwalaan. Sa isip niya, mas nasaktan ko lang ang damdamin ni Professor. Pinagmasdan ni Li Yuhang ang papalayong magkapatid at namula ang pisngi. Pasensya na, bro, hindi ko inaasahan to. Pero sino ba siya? Ngayon ko lang siya nakita. Diretsong sagot ni Shen Yuan. Professor ko, nagtuturo ng business English. Napabitaw si Li Yuhang sa balikat niya at nagulat. Nakikipag-flirt ka sa guru mo. Ano pang tinatago mo? Ikaw, magkwento ka na. Pero sagot lang ni Shen Yuan. Babalikan ko na lang siya para bumawi. Tara, hanap na lang tayo ng mauupuan at mag-usap. Makalipas ang ilang sandali, masayang binati ni Chen na si Shen Yuan dahil nagawa nitong puntahan siya. Agad namang sinabi ni Shen Yuan kay Chen na, may isinama akong kaibigan para magkape. Nana, gumawa ka nga ng isang iced americano at isang vanilla latte. Mabilis naman ang tugon ni Chen na, sige, walang problema. Sabay nun, agad ding naghanap ng mauupuan ang dalawa. Habang nakaupo, hindi mapigilan ni Li Yuhang ang mapatitig kay Chen na.
Sinabi niya kay Shen Yuan, "Sandali, parang nakita ko na ang babaeng yan dati." Ngunit tinanong lang siya ni Shen Yuan, "Nakalimutan mo na." Agad namang nagtanong si Li Yuhang, "Sino ba siya?" Sumagot si Shen Yuan, "Noong gabing kumain tayo sa Nanjing Restaurant, siya yung girlfriend ng pinsan ni Lin Guangyao." Pagkarinig nito, biglang nanlaki ang mga mata ni Li Yuhang at mabilis na nagtanong. "Hindi ba, sales lady lang siya noon sa four S shop? Bakit nandito siya? Imposible, niloko mo ba siya?" Humarap si Shen Yuan kay Chen Na, saka medyo naiilang na sumagot kay Li Yuhang. "Niloko, hindi ah, pareho lang kaming may nararamdaman." Sa narinig, hindi mapigilan ni Li Yuhang na mabigla at sabihin, "Grabe ka, nakikipaglandian ka sa guro at sa girlfriend ng ibang tao. Shen Yuan, kakaiba ka talaga." Dahil doon, seryosong sinabihan siya ni Shen Yuan. "Tama na yan, mag-usap na tayo tungkol sa negosyo. Bibitawan ko na ang bar, ikaw na ang bahala ngayon." Napakunot noo si Li Yuhang at nagtanong, "Ang bilis naman, kung wala ka, hindi ko alam kung kakayanin ko to." Ngunit ngumiti lang si Shen Yuan at sinabing, "Naniniwala ako sa'yo." Sa isip niya, kapag magkaibigan ang magkasosyo, minsan kapag sobra kang nakikialam, nauuwi lang sa bangayan o hindi pagkakaintindihan. Ayokong masira ang pagkakaibigan namin. Dahil sa narinig, huminga ng malalim si Li Yuhang at pinatatag ang loob. "Sige, pagbubutihin ko para hindi kita mabaigo, Shen Yuan." Makalipas ang ilang sandali, lumapit na si Chen Na at inabot ang kanilang inorder na kape. Masayang nagpasalamat si Li Yuhang at tinawag pa siyang sister-in-law. Sa narinig na iyon, hindi napigilan ni Chen na namamula ang mukha sa sobrang tuwa. Habang nakatingin siya kay Shen Yuan, bigla niyang napansin ang gusot sa damit nito. Agad niya itong itinuro at sinabi, "Shen Yuan, gusot ang damit mo." Agad namang hinanap ni Shen Yuan kung saan iyon, at ipinakita naman ni Chen na ang parte ng gusot bago mag-alok na siya na lang ang aayos. Sa nakikita ni Li Yuhang, hindi niya napigilan ang minas at mapaisip. Grabe, sobrang sweet naman ng mga to. Nakakainggit, parang ang unfair ng buhay kapag kasama ko si bro ngayon. Makalipas ang ilang oras, sumapit na ang gabi. Magkasamang umuwi sina Chen na at Shen Yuan sa bahay nito. Pagkapasok nila, sinabi ni Chen na, Xinyu matatapos na ang exams niya sa susunod na linggo. Gusto raw niyang magtrabaho ngayong summer. Pwede kaya siyang tumulong sa kafe? Agad namang sumagot si Shen Yuan. Sige, ayos sa akin yan. Napangiti si Chen na sa narinig, saka nagsabi, maliligo muna ako, sobrang busy ko kanina, pawis na pawis na ako.
Habang nakatayo si Shen Yuan, kinuha niya ang cellphone niya at tinawagan si Professor Li. Gusto niyang linawin ang lahat dito. Pero habang tumatawag siya, hindi man lang ito sinagot. Dahil doon, nagtataka na siya kung ano ang nangyayari. Ni hindi man lang nagre-reply si Professor Li sa mga mensahe niya, at ni minsan ay hindi rin sinasagot ang mga tawag niya. Sa bahay naman ni Li Xiao, habang nakatayo at halatang inis, diretsahang sinabi ni Li Meng sa kanyang kapatid. Nakakainis talaga, may gana pa siyang tumawag. Ate, I block mo na siya. Huwag mo nang hayaang istorbohin ka pa niya. Ngunit nanatiling tahimik at hindi makagalaw si Li Xiao dahil sa sobrang lungkot. Nakita ito ni Li Meng, kaya agad niyang nilapitan ang kapatid at mahigpit na niyakap. Ate, masama talagang tao si Shen Yuan. Huwag mo na siyang iyakan. Mabuti nga at nakita natin ang totoong ugali niya ngayon. Panalo pa nga tayo sa totoo lang. Ngunit malungkot na natanong ni Li Xiao, bakit kaya pumupunta ang mga lalaki sa mga ganong lugar? Agad na sumagot si Li Meng. Klaro naman yan, ate. Karamihan sa mga lalaki ganyan. Kapag inuuna nila ang tawag ng laman, doon sila nagpupunta. Hindi maiwasang magtanong muli ni Li Xiao. Pero bakit ganun ang iniisip nila? Eh kasi nga may mga tawag ng katawan sila, alam mo yun. Kapag hindi nila makontrol, naghahanap sila ng kakaibang kilig o thrill. Sabi pa nga, magaling daw talagang magpaligaya ng lalaki ang mga babae sa ganon. Dahil sa sinabi ng kapatid, biglang naalala ni Li Xiao ang mga sandali nila ni Shen Yuan, ang yakap nito, ang halik, at kung paano niya ito itinulak palayo. Napatungo siya, puno ng lungkot, at tahimik na nag-isip. Baka kasi, masyado ko siyang pinipigilan. Siguro, kaya niya ginawa yon ay para lang matugunan ang mga tawag ng katawan niya. Kasabay nun, lalo siyang nanlumo at sinisi ang sarili dahil hindi niya pinagbigyan si Shen Yuan. Nang makita ni Li Meng na biglang nanghina ang kapatid, nag-aalala siyang nagtanong. Ate, ano bang iniisip mo? Bakit kung ano-anong ideya ang pumapasok sa'yo? At sa sarili na lang pabulong na nasabi ni Li Meng. Grabe talaga, ang pag-ibig, kayang paikutan ang tao sa katangahan.